Naka-red alert status din ang Ilocos Region. Nakataas po sa lalawigan po ng Pangasinan ang red alert status dulot po ng bagyong Nika. Yung San Roque Dam, ang pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, nagbukat o nagbukas na rin ng gate bilang paghahanda po yan sa bagyo. May update po dyan ng Bombo Radyo Dagupan.
Taas pa rin ang red alert status sa lalawigan ng Pangasinan, dulot ito ng bagyong Nika. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Vincent Chu, Operations Chief ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ito'y matapos na itaas ang northeastern portion ng lalawigan sa signal number two habang nasa signal number one naman ang natitirang bahagi nito. Sa kabila nito, tiniyak naman ni Chu na nakahanda na ang kanilang kagamitan at personnel sa posibleng epekto ng bagyo. Bagamat nasa low level pa rin ang mga katubigan sa lalawigan, ay patuloy naman aniya ang kanilang isasagawang monitoring sa Agno River at iba pang river system upang maagapan ang pagtaas nito. Nagpakawala na rin ng tubig ang San Roque Dam kung saan ay binuksan ang Gate two A ng zero point five meters na may estimated discharge ng sixty-three cubic meters per second kaninang alas dose ng tanghali upang babaan ang reservoir elevation bilang paghahanda. Samantala, bagamat wala pang banta ng storm surge sa mga coastal areas, noon na rin nag-abiso na nagbigay na rin sila ng warning sa bawat ahensya ng lokal na pamahalaan na kung kinakailangan ay lumikas ang mga residente ay palikasin sila para sa kanilang kaligtasan.
Base din po sa aming monitoring, lahat naman po ng ating mga river system ay nasa below normal level pa lamang po. Kaya po yan ng uh, Agno River Basin, pero hindi tayo po namin maging uh, kampante. Kaya patuloy po kami nag-aabiso sa ating mga counterpart, yung mga munisipyo na dadaanan po ng Agno River na maghanda pa din po. Po sa storm surge, uh, halos lahat po ng ating mga nasa coastal area ay nasa uh, nagbigay po ng abiso ang ating uh, D O S T PAGASA. Naman na po yung ating uh, uh, Provincial Social Welfare, yung ating Provincial Health Office at iba po ahensya kung kinakailangan po ng tulong ng uh, iba't ibang uh, bayan po.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!